Hello guys, magandang gabi. Guys, tayo pa uwi na. Ngayon oras na to. Dito ay dumaan sa may shortcut papuntang bypass ng ng Bustos. Guys, napakadilim dito eh. Kaya buti may mga bahay-bahay dito. Pero kabisado naman natin to. Kaya tayo madilim oh. Ayan, di ba? Ang dilim. Sa guys, mamaya, ang dadaanan natin, mas madilim pa dito yung may mas madilim pa dito yung kahabaan ng dadaan natin mamaya yung papuntang North, papuntang Expre- North Expressway, N L E X. Buti na lang guys yung isang kliyente natin, medyo ano lang, maganda yung binano niya, hindi siya nagpa-misting. Dahil siguro ko okay naman yung ano. Kaso wala, walang note na nakalagay ako. Alam mo guys, tuwing, tuwing dito ako na-duty sa Bulacan, Malolos, Plaridel, o Bayan-Bayan naman ang ano yan. Lagi na lang talagang gabi kang uwi. Kaya na guys, maaga na ako umalis eh. Medyo ano pala, medyo gabi na. Magpapagabi, mga parang five thirty ganun. Pagabi na. Dahil akala ko, o akala ko eh wala pang ano. Buti na lang umabot sa oras dun. Pero okay naman yung takbo natin, smooth lang, hindi tayo nagmamadali. Sa akin eh, siyempre, yung gulo yung ano ng sakyan natin kanina, chinek ko naman, okay naman lahat. Kasi guys, mahirap mawala ng ng ano ng mga bagay na hindi natin madadala dito sa pagbiyahe dito, gaya ng pera o walang gasolina ang sakyan na to. Kaya kailangan check mo muna kung may preno, kung may preno siya o signal light o headlight. Hindi yung sagpa ka ng sagpa. Siyempre tingnan mo rin kung may kung may yung okay pa yung mga okay yung ano mo, yung tawag dun, yung okay yung papa papa <laughs> okay yung ano ng sakyan nyo na ginagamit, kaya ng mga Mga ano, mga body niya. Kasi syempre, ingat-ingatin tayo. Kasi di, di lang tayong gumagamit ng sakyan na to. Hindi lang tayo. Kaya kada gamit mo, check mo. Kada gamit mo, check mo. Taka pag, kada pagkatapos ka, check mo uli. Yun lang, bago mo i-parking, check uli. Para walang burilyaso tayo sa mga bagay na ikakata. Pag tinanong ka, may sasagot ka, di ba? Kasi mahirap na, pero saka kung sakaling one time naman na, hindi natin masabi ha, di ba? Huwag naman, pero pag may mga di ma, may, ano ba, walang signal light, di sabihin mo sa boss mo, walang signal light boss kasi ganito, di ba? Para magawa na agad ng ano, ng paraan na, kasi sa, tayo rin gumagamit nito eh. Madilim guys dito, kaya pero kaya, kaya nag-ilaw ako. Pero mamaya pag nasa N L E X na ako, papatayin ko ng ilaw na to. Tingnan ko guys. O, di ba? O, dilim. O. Sa guys, traffic. Medyo traffic dito ngayon. Andilim talaga dito guys sa daanan. Ilang kilometro ito guys? Siguro kung mga twenty kilometers o mga thirty. Pero kung galing ka dun sa Bustos, nasa thirty-two, thirty-five to forty-five to forty, ganun. Pero galing ka dito sa ano, eh malap ano na medyo medyo ano na, may ma dilim no. O, ayan. Dami dito guys sa mga sakyan tra- truck, malalaki. Kaya ingat-ingat tayo guys sa magmamaneho dahil di natin masabi. Hanggat maaari, ingat hanggang pag-uwi para makasave kung safe. Alam ga, alam naman natin na kung di naman tayo na huwag tayo magmadali sa oras sa pag-uwi dahil makakauwi naman tayo ng maayos, diba? Tamang drive lang na kung anong tama. Mahirap naman kasi pag mabilis.
Dilim dito eh. Kaya akala mo okay lang eh. Pwede maka-overtake din eh. Pero guys, tingin ko pag ito na naayos na, talagang totally tapos na. Itong kalsadang to, maganda to. Marami, marami dito ano. Shortcutan to guys eh. Papuntang Cabanatuan, Pulilan, to Pampanga, to basta lahat, Bustos, San Rafael. Walang problema eh. Kasi sa ngayon kasi guys, hindi pa to naanuhan dahil wala pang masyadong ano rito, mga warehouse o mga pwedeng gawin dito, pwedeng subdivision na bahay. Ano ba, may subdivision na rin? Pero hindi pa lahat. Pag maganda niyan, pag na talagang na ano na to, talagang pag nagawa na. Kasi may warehouse itong cargo eh. Yung cargo, yung warehouse ng mga, ay yung cargo nga, mga ano yan, mga ano, ng mga padala ng mga, ang alam ko yung mga frozen na na rin yan. Royal Cargo. Maganda guys bumili ng lupa rito pag, pag ano, kasi alam ko ito. Saka maraming bahay na rin dito guys, yung ano, maraming bahay na na pwede kang manirahan dito kung talagang ano. Kasi okay naman dito mga kung talagang ma, ma, pag na pag talagang na-develop yung pag gumawa ng mga bahay dito, hindi lang siguro yan ang maano natin dito. Bukod dito siguro pasyalan, mayroon mga gagawin dito yan mga yan. Makakarating tayo guys ito sa Manila siguro mga sa ano na Q C, sa Pasig siguro office natin mga ano siguro guys, mga eleven, mga twelve, mga ganun, twelve, twelve thirty or mga ano ganun or what. Kasi alam ko guys, medyo traffic na rin sa ano. Sige guys, mamaya update ulit ko kayo ha. Guys, ito na yung karugtong na ano kanina. Malapit tayo sa N L E X guys. Ah, ito na. Palabas tayo ng N L E X. Yo!
Ay po, cash. one five pala man ito, kaya okay lang. Papasok siya. Uy. Oh, balance one eight thirty-nine. Ano guys, sa akala ko laman na itong R F I D na to. Kanina, pumasok ako, one seven. Parang ganun, one seven. Tapos nung bumalabas ako, nag, nag one five, one, ngayon naman, one eight na naman. Di ko alam kung bakit. <laughs> Kasi nakaraan araw pa ito hindi ko niloadan. Niloadan, nagload ako dito five hundred pesos. Tapos nung nakaraan araw, yun. Ngayon, hindi ko na niload yan. Kasi alam ko, ginamit, kaya ginamit ko ulit ngayon. Dahil alam ko may laman. Ngayon, one eight na naman ang laman. Guys, check ko nga yung gulong ko. Parang flat. Parang flat. Kumakalbog-kalbog eh. Wait lang guys. Parang flat yung gulong ko eh. Wait lang. Kala ko guys flat. Hindi man pala, hindi man pala flat. Kasi nakita ko parang gulong parang lumano ano eh. Dito tayo guys sa N L E X, medyo medyo uh, medyo masikip sikip ng konti yung kalsada. Kasi ngayon guys, uwian ng mga nagbakasyon galing mga bandang south ay north, Tarlac, to Baguio, to ano, uwian nila kaya medyo ma ano eh.
Yan guys, ah. Medyo medyo marami-rami ngayon ang kalsada pa. Kasi uwi na sila guys eh. Kita niyo guys? Kaya di ko masabi sure kung anong oras makauwi tayo sa opisina natin. Sa pinakabahay natin. <laughs> Guys, sabi ito mamaya guys. Guys, sabi tayo lumabas ng ano, EDSA na. Sobrang traffic. N L E X. Dito tayo sa ano na, Balintawak. Nakalagpas na rin tayo sa traffic at paano. Inapa-traffic kanina talaga kaya yung mga sasakyan eh, di na dumas <laughs> pa isa-isa ang ano eh. Yan, dito tayo Balintawak na guys. Yun. Dito guys, maluwag na. Wala na masyadong ano rito, sakyan dahil doon lang naman sa may papasok ay palabas ng ano, N L E X. Yan, end of expressway. Diba?
Kung malayo ang agwat ng edad sa isa't isa, mali lamang ito sa mata ng mapanghusga. Pero hangga't tama at nasa katuwiran, nararapat lang ipaglaban ang tunay na pagmamahalan.
Yan guys, yan tayo, Balintawak. Ah, lubak-lubak dito.
Barangay Love Songs.
Kaso guys, dito naman medyo naman ta <laughs> dito naman dito naman yung medyo matraffic. Dito naman tayo magdidilubyo na ito. Ah, medyo maluwag naman pala eh. Ah. Kanya kalsada ngayon, medyo ano talaga. Yun lang. Namumuna rin pala guys sa dulo. Pero kaya yan, parang normal pa lang naman, gaya ng dati na. Oh yeah.
Muñoz na tayo. Dito tayo sa Muñoz na. Kaso nga lang medyo pa rin talagang ano, medyo masikip ang kalsada ng konti. Pero okay lang naman kasi pauwi ka naman na eh. Huwag ka nang umaga kasi tatura lang talaga dahil pauwi ka naman na eh. Tapos pauwi ka na, di ba? Hindi pa yung papunta, hindi ka na papunta dun. Pauwi ka na. Time check guys, mga ano na, eleven fifty. Tama-tama yan guys, mga twelve thirty. Mga isang oras kalahati ang biyahe. Ano tayo sa opisina? Yo! Ay nako. Kung kailan malapit na, saka tayo na traffic. Dito tayo guys sa Q-Mart. Napaka-traffic.
Grabe. Wala pa may bandaanan guys, dito lang. Mas maganda-ganda na kay puntang ano. Isa ikot ka ng malayo, punta kang San Juan or what, or whatever na kalsada. Mas ma-basic pa rin dito sa EDSA eh. Pero gumagalaw naman. Pero siguro ko twelve thirty to eh. Mga twelve thirty, lalagpasan pa natin yun guys. Ating sitwasyon. Kasi guys, dito kasi may ano, yung mga bus na uwian, may Alps, Victory, North, Five Star dito. May bus dito. Ayan yung mga ano. May mga umuwing probinsya. Dito may bus kasi ano, kaya nga traffic nga, nata-traffic nga. D L T B, yun. Mayroon pa, may Northway five. five ba to? Cisco. Yun, Cisco. Tapos Baliwag, Transit, meron din. Kompleto dito guys, kaya kaliwat kanan, may talagang posibilidad na meron traffic. Ayan, Solid North, meron pa. Tapos Superliner. O, yun. Yan lang guys, mga bayay Magupan, to ano. Guys, medyo pag ano, mapaila, nasa ilalim tayo, may flyover tayo. Medyo maluwag-lag na. Doon lang naman kasi guys, sigurado yan eh. So guys, malapit na tayo sa ating opisina. Dito na tayo sa Estancia Common Pasig. S M ng Pasig. Kunting kemot na lang guys, dito na tayo sa opisina natin. Sa guys nga pala, maraming salamat sa inyong panonood na kahit ganito lang taan content natin, kahit ganito ang content ko, at least sana may matutunan kahit paano. Ay dito guys, ano naman to eh, yung hindi naman siya, normal lang na content naman, hindi yung ano lang. At least tayo eh, wala tayong sinasagasaan na taong ibang tao na ano. Pero alam mo guys, sa lahat-lahat na ano guys, ang mga paborito kong vlogger talaga, number one talaga Cong T V. Yan, uh, inspirasyon natin sa buhay yan. Kaya nga ako tayo nag-vlog ng nag-vlog mga kabugok, yan. Isa si King Lux, yan. King Lux, J Katagumpay, Jawo, yung Team Graffiti, yan. Mga ano natin yan guys, iniidolo natin yan.
Yan nga sabi nga nila eh, huwag kang tusuko, sabi nila. Kung may pangarap ka, gawin mo. Hindi naman lahat ng bagay, sabi nila, nakukuha sa mabilisan. Siyempre, kailangan pagpaguran. Kasi ah, hindi man sila lang tao sa mundo na manonood sa'yo eh. Hindi lang sila, marami. Nasa iyo naman yun, nasa kanila naman yun kung talagang ano ka lang. Basta importante na yung ano, maganda yung kalooban mo sa bilang nag-vlog ka, maganda yung kalooban mo. Wala kang sinasagasaan na tao. Yun ang pinaka-importante sa lahat, guys. Sa siyempre, maglagay, yun ang isa pa sa ano na ano natin na kailangan magpasalamat sa taas. Kasi si God lang nakakaalam kung saan tayo dadalhin ng ating mga pangarap. Siyempre, ang pangarap natin eh, kailangan sabay natin kilos. Hindi man talaga na porket pangarap mo nga, di ba? Kailangan sabay natin ng, pang ng kilos sa, sa kadasal, pasalamat sa mga taong nanonood sa atin. Yun, kailangan natin, saka walang sinasagasaan na tao tayo. Sa malay mo ng balang araw, pag binigay sa atin ni God, di tayo inahanggat kung anong kaya kong ibigay na makatulong naman sa inyo. Di bibigyan naman. Ma'am, siyempre, hindi tayo ganun tao na kung kayo rin mga sa akin, siyempre, tutulungan ko rin kayo. Siyempre, di ba? Hindi naman lahat mabibigyan, pero paunti-untiin. Kasi siyempre, tayo nag-uumpisa pa lamang. Pero yan sabi nga nila, na hanggat pag may tiyaga ka, may, may paroonan niya yung pagkatiyaga mo. Hindi lang imposible naman dyan ka lang, di ba? Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo, sa aking ano, panonood. Sana tapusin nyo hanggang dulo. Para hindi naman, ano pa na. Guys, hanggang dito lang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking channel. Saka subscribe kayo, saka follow. Maraming maraming salamat at saka nagpapasalamat ako dahil sa araw-araw ko pagtatrabaho, lagi po akong safe na nakakauwi. Maraming salamat po. Bye guys. Bye bye.